Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ikasampu ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang buwan ay nakaposisyon sa Leo, nagdadala ng kakaibang sigla at enerhiya na lalong nagpapatingkad sa iyong natural na karisma at kakayahan sa komunikasyon. Bilang isang Gemini, ikaw ay likas na palabiro, matalino, at puno ng sigla sa tuwing ikaw ay nakikisalamuha sa iba. Ngayong araw, lalo pang lalakas ang iyong abilidad na makuha ang atensyon ng iyong kapaligiran gamit ang iyong mga salita. Ang iyong kakayahang magpahayag ng iyong iniisip ng may tiwala at kasiglahan ay magiging susi sa mas maraming makabuluhang koneksyon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang iyong sarili sa pinakamagandang paraan, maging sa pamamagitan ng pagsulat, pagsasalita, o pakikisalamuha sa iba. Ang iyong tinig ay may kapangyarihang magbigay liwanag sa kahit na anong sitwasyon, kaya huwag kang matakot na gamitin ito. Maging ito man ay sa iyong trabaho, personal na buhay, o sa mga hindi inaasahang pagkakataon, ang iyong mga salita ay may kakayahang magdulot ng pagbabago at inspirasyon sa iba. Sa bawat salitang binibitawan mo, may pagkakataon kang magbigay ng inspirasyon at magdulot ng positibong pagbabago sa iyong kapaligiran. Ang iyong kasanayan sa pagbuo ng makabuluhang usapan ay isang biyaya na maaaring makapagpabago ng pananaw ng iba. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong boses ay mahalaga, at ang iyong kakayahang makipag-ugnayan ay isang regalong dapat mong ipagmalaki. Sa pamamagitan ng bukas at matalinong pakikipag-usap, maaari mong mapalalim ang iyong koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Hindi lamang ito makakatulong sa iyong personal na relasyon, kundi pati na rin sa iyong mga propesyonal na koneksyon. Ang pagkakaroon ng malinaw na komunikasyon ay maaaring magbukas ng mga oportunidad na maaaring hindi mo inaasahan, kaya huwag mong sayangin ang araw na ito upang ipahayag ang iyong sarili ng buong puso at may paninindigan. Dahil sa matinding enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon, maaaring maramdaman mong nais mong maging mas elegante o mas sopistikado sa iyong kilos at pananamit.
Ang pagnanais na ipakita ang iyong natatanging estilo ay maaaring makatulong upang mas lalo kang maging kumpiyansa sa iyong sarili. Minsan, ang isang maliit na pagbabago sa pananamit o paraan ng pagsasalita ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong disposisyon. Hindi ito tungkol sa pagiging mababaw, kundi sa pagpaparamdam sa sarili mong ikaw ay espesyal at may halaga. Ang pagpapahalaga sa iyong sarili ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili na makakatulong sa iyo upang mas maging produktibo at masaya sa araw na ito. Kapag alam mong maayos at maganda ang iyong sarili, mas nagkakaroon ka ng lakas ng loob upang harapin ang mundo at ipakita ang iyong tunay na kakayahan. Kaya naman, huwag kang mag-atubiling alagaan ang iyong sarili, hindi lang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa iyong emosyonal at mental na kalagayan. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang subukan ang mga bagong bagay na dati mong kinatatakutan. Marahil ay may isang ideya o proyekto kang matagal mo nang gustong simulan, ngunit hindi mo pa nagagawang gawin. Ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang maging mas matapang sa pagharap sa mga bagong hamon. Ang pagbabago ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay isang daan patungo sa paglago. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot sa kabiguan. Sa halip, gamitin mo itong inspirasyon upang lalo pang magsumikap. Ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa isang simpleng hakbang, kaya ngayon ay ang tamang oras upang gawin ang unang hakbang na iyon. Ang mga oportunidad ay hindi palaging kumakatok sa iyong pintuan, kaya kung may pagkakataon kang kumilos ngayon, gawin mo ito ng may buong tiwala sa sarili. Tandaan na ang bawat pagkakamali ay bahagi ng proseso ng pagkatuto at mas pinatatatag nito ang iyong kakayahan sa hinaharap. Mahalaga rin na mapaligiran mo ang iyong sarili ng mga taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at positibong enerhiya. Ang pakikisalamuha sa mga taong may mabuting impluwensya sa iyo ay makakatulong upang mapanatili ang iyong motibasyon at sigla. Ang iyong likas na kakayahang makipag-ugnayan ay magdadala sa iyo sa mas maraming oportunidad. Kapag napalilibutan ka ng mga taong sumusuporta at naniniwala sa iyong kakayahan, mas lalo mong mararamdaman ang kumpiyansa sa iyong sarili. Maging bukas sa mga bagong koneksyon at hayaan mong dumaloy ang inspirasyon mula sa kanila patungo sa iyo. Hindi mo kailangang gawin ang lahat ng mag-isa. Ang pakikisalamuha at pakikipagpalitan ng ideya sa iba ay maaaring magdulot ng bago at sariwang pananaw sa iyong buhay. Habang patuloy mong tinatahak ang araw na ito, huwag mong kalimutan ang balanse sa pagitan ng iyong isip at damdamin.
Bilang isang Gemini, ikaw ay madalas na mabilis mag-isip at madalas gumamit ng lohika sa iyong mga desisyon. Ngunit ang posisyon ng buwan ngayon ay nagtuturo sa iyo na pahalagahan din ang iyong emosyon. Minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang ipakita ang iyong kahinaan. Ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman at pagpapahintulot sa iyong sarili na maging emosyonal ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng katapangan. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa iyong nararamdaman, mas lalo mong mauunawaan ang iyong sarili at ang iyong tunay na nais sa buhay. Huwag mong itago ang iyong emosyon, lalo na kung ito ay makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang bawat salita at kilos mo ay may epekto sa iba. Ang iyong kakayahang magpahayag ng iyong sarili ng may kahusayan ay isang regalo na dapat mong ipagdiwang. Patuloy mong gamitin ang iyong tinig upang magbigay inspirasyon at magdulot ng positibong pagbabago. Ang buhay ay isang paglalakbay, at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto at lumago. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong liwanag. Magpatuloy ka sa iyong landas ng may tiwala sa sarili, at huwag mong hayaan ang alinmang pagsubok na humadlang sa iyo. Ang tagumpay ay nakalaan sa mga taong may tapang at determinasyon, at ikaw ay isa sa kanila. Yakapin mo ang araw na ito ng may buong puso, at hayaan mong ang iyong liwanag ay patuloy na magningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.